Yes po, isang magandang magandang araw po at isa pong napaka swerte po na napili natin na bibigyan po ng isang bracelet at isang singsing nga po. At paano sumali? Ay napakasimple lang naman po nung sinasabi ko. Like, comment, share, at basta dapat nakasubscribe po kayo. At ang pinaka-importante po dapat po yung isasagot po ninyo sa comment section ay yung mga kung ano po yung napag-usapan o narinig o yung nandun po sa content ko. Para malaman ko po na talagang tinapos po ninyo na pinapanood yung video. Kasi po, doon po ang laman ng pwede nyo isagot. Huwag pong isasagot yung, "Sir, sana ako po, sir, bigyan niyo po ako. Sir, sana all." Hindi po, simple lang po. Pinaka-importante yung comment po ninyo ay nakaakma o nakatugma po doon sa content po na aking tinalakay. So ito po yung mapapanalunan po ng isang napili po natin. At nandyan po sa ulihan, tapusin lamang po at sasabihin natin kung sino po at kung ano ang gagawin ng nanalo. Eh malay mo, kayo yun. At syempre po, bago ang lahat, ako ay nag-aanyaya po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Mag-subscribe na po kayo. Paki-click po yung notification bell at all para palagi, palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Congratulations po kay Madam Mary Ann Tampos. Ma'am, kayo po ang napili ko na bibigyan po ng isang bracelet at isang singsing. Ma'am, 15 days lang po ito kapag hindi po kayo nag-comment dito or sa iba po na ibinibigay yung address po ninyo at cell number, mawawalang <laughs> bisa na po yon. Kailangan po pag sinend po ninyo yung address ninyo with cellphone number po. Kasi hinahanap po yan ng courier para mabilis po na makarating sa iyo. Muli po inuulit ko, Ma'am Mary Ann, sa iyo po ito. Salamat po sa inyong panonood at pagtitiwala.